Ayan. From um, grade 10. Saisayin po natin yan. Grade 10. At ah, tama ng ilaw. Kaling oh. Grade 10. Kaling. Ito malapit. Oh. Grade 10. The Illustration Club may exhibit art. Talaga, oh. Pangguwa. Galing. Yan po ay mga grade 10 dito sa San Antonio High School. Oh. Isa na, no. oh. Grade 10. grade 10 Ayan no, lupit Kung malupit Ah no Grade 10 po yan Diba wala pang mukha yung iba yan Grade 10 Nang San Antonio High School ito pa yung iba. Yan oh, no? grade 10. Yan. San Antonio High School. Grade 10. Yan. No? Sa mga black and white po yan. Ito naman ang mga color. Yan oh, no? color do. Oh. Yan mga colored. mga po lord, mga po lord, yan, ayan po yung kabuhuan lahat, ha? grade 10, ang San Antonio High School, yan, ayan po sila lahat, ayan, nandito na lang, bye!